Isa ka bang small business owner na nahihirapan mag-manage ng inbox pero at the same time gustong mag-deliver ng magagandang product sa service? Well then, itong video na to ang para sa'yo. Ngayon, i-explore natin ang Hiver, na essentially isang C R M para sa email inbox nyo para ma-sure na walang malilimutan. I-cover natin yung features nito, use case scenarios, at titignan natin kung magiging right fit ba to sa business nyo. So, jump na tayo agad. Para sa akin, ang pinaka-cool na bagay about dito ay nasa mismong Gmail nyo. At ang ibig kong sabihin doon ay browser extension lang to na pwede nyong i-download at ayan, nasa mismong ibabaw na yan dyan. At kahit na karamihan ng tao ay laging email lang ang pinag-uusapan pagdating dito, pwede mo rin tong gamitin for all sorts of things. Mula WhatsApp hanggang chat support. Basically, ang main goal dito ay mailagay lahat sa one place para hindi naliligaw or nawawala ang team nyo habang lumilipat-lipat sa iba't ibang platforms. At ito yung itsura niya. As you guys can see, nakakabit siya diretso sa ibabaw ng Gmail nyo. At lahat ng nasa gray ay kasama sa Gmail mismo. At lahat ng nasa yellow ay galing sa Hiver. Makita nyo, may multiple options dito para sa atin. Merong following our demo inbox, unassigned tickets, our tickets, team tickets, at pati email templates. At ganito siya gumagana. Now keep that in mind. Lahat ng to ay example tickets lang. So for example, kung magkiklik ako sa email na to from Amanda, makikita ko lahat ng information tungkol sa email na to dito mismo. Kung meron kayong support team, mas magiging organized ang process nyo kasi mula dito, pwede nyo actually i-assign to kung kanino nyo gustong i-assign. In this case, i-assign ko lang siya sa sarili ko. Bukod pa doon, pwede nyo ring i-modify yung status ng ticket or ng email na pinagtatrabuhan nyo. For example, pwede itong naka-open, naka-pending, closed, or kung ano man gusto nyong iset. Pwede rin kayong maglagay ng tag on top of it. At dahil doon, magiging mas organized pa lalo. And as you guys can see, lahat ng activities na meron tayo dito ay nakalabel sa baba, right? So makikita nyo na may new conversation sa demo box. Kapag yung subject ay naglalaman ng address change at kapag inassign natin to sa sarili natin, which is literally just now. Yung benefit nito ay kahit sino ang nagtatrabaho sa ticket or specific email, makikita natin lahat ng interactions na nangyayari. At dahil doon, lahat ay updated at on top of things. Bukod pa doon, kung gusto kong mag-iwan ng note sa team ko sa account na to, pwedeng itype ko na lang na this needs attention. At boom, pwede na natin siyang ilagay dito mismo. At dahil doon, lahat ng tao ay makakatanggap ng notification na itong email or ticket na to ay nangangailangan ng atensyon. Kaya mapupuntahan ito agad ng team. Again, kung gusto nyo, pwede tayong magdagdag ng custom fields dito. Pero again, lahat ng to ay depende sa workflow nyo. Ang point ko dito ay sobrang customizable ng tool na to. So, kung gusto nyo talagang gawing personalized, pwede talaga. At tulad ng isang C R M, kung gusto nating makita exactly kung ano-anong emails na pinadala sa atin ni Amanda dati, ang kailangan lang natin Gawin ay press yung contact dito at makikita na natin lahat ng conversation na naka-associate kay Amanda. Dahil doon, pwede nyong i-associate ang mga tickets sa isa't isa at i-reference sila para siguraduhin na may full visibility kayo sa lahat ng nangyayari. At as you guys can see dito, may iba't ibang types ng inbox na available para sa atin. May sarili tayong inbox, may team inbox, or kung gusto nyo, pwede nyo rin makita yung inboxes ng iba pang members ng team nyo. At tulad ng makikita nyo dito sa inbox na to, naka-associate siya sa name ko. Kaya mapupunta to sa inbox ko. At may iba't ibang tags din sa ibabaw nito for further classification. And for example, kung part ako ng mas malaking customer support team, ang kailangan ko lang gawin ay pumunta sa team option dito at makikita ko na lahat ng emails under that specific team. Sobrang useful nito kung gusto nyong isort by iba't ibang departments like H R, sales, support, engineering, mga ganun. At dahil doon, may full visibility ang lahat sa kung ano ang nangyayari at walang bagay na makakalusot or makakalimutan. Pero sa experience ko, yung mga teams na pinakagumagamit nito ay yung mga nasa customer success field. Ang reason behind nito ay madalas sila yung laging nasa harap ng customers. Kaya sobrang dami nilang emails, WhatsApp requests, or iba't ibang klaseng communications na dumadaloy sa kanila na kailangan nilang sagutin. And honestly, sobrang daling maka-overwhelm nito. At yan ang reason kung bakit may email templates dito na naka-built-in para sa atin. So kung gusto natin gumawa ng isa dito, ang kailangan lang natin gawin ay mag-type ng template name, test subject line, for example refund, at mula doon pwede na tayong mag-insert ng kahit anong information na may kinalaman sa refund. At dahil doon, kapag may nag-request ng refund para sa services nyo, knock on wood, sana hindi mangyari, pero kung sakaling mangyari, yung tao na nagtatrabaho sa specific ticket na yon, pwede niyang i-pull up agad itong template na to at hindi niya na kailangan i-type ulit every single time. At para masigurado na lahat ay naka-assign sa ticket, ang kailangan lang natin gawin ay pumunta sa assign option dito, tignan lahat ng tickets, at siguraduhin na bawat email ay naka-associate sa isang tao. As you guys can see dito, may existing email na tungkol sa refund. Not good, pero pwede natin siyang i-forward sa tamang tao. Pwede nyo itong gawin manually or pwede rin kayong mag-set ng iba't ibang automations para mangyari to automatically. At para makita lahat ng features, ang kailangan lang gawin ay press yung Hiver settings dito at pumunta sa admin panel natin. And once nandito na tayo, makikita natin na sobrang daming options na available para sa atin. Kasi realistically, kapag may nagka-problem sa customer's profile, sobrang useful na hindi lang email option ang meron, kundi pati chat, WhatsApp, or kahit voice na pwede nating i-tie in sa system natin. At para sa mga tanong na paulit-ulit na lang lumalabas, highly recommended ko na mag-start na kayo with the knowledge base. At ganito yung itsura nun. So let's go ahead and press on knowledge base dito. Let's set it up and boom. Once nandito na tayo, pwede na tayong mag-add ng logo, maglagay ng icon nyo, at kapag sinave na natin, pwede nyo nang idagdag ang teammates nyo. Tapusin yung setup. Mula dito, ganito yung magiging itsura. Kapag may customer na may very common question, kunwari tungkol sa refund or iba pang policies na meron kayo, pwede kayong gumawa ng landing page na available para sa kanila. Pwede nilang i-type doon ang refund or kahit ano pang gusto nilang hanapin at magpo-pop up yung article na may kasamang information. Dahil doon, magiging mas efficient yung buong process at mababawasan yung bandwidth ng team nyo.
Pero outside ng knowledge base, sobrang dami pang ibang bagay na pwede nyong gawin. Pwede kayong magdagdag ng automations para masiguradong mararoute yung ticket sa tamang tao gamit ang smart logic. Pwede rin kayong mag-set ng auto-assignment kung gusto nyo. At pati na rin magdagdag ng integration sa favorite systems nyo like Slack, J S A A, Salesforce, at et cetera. Pwede nyo nang i-connect at dahil doon lahat ng information ay mabubuhay across sa dalawang platforms para masigurado na everything ay nakasync sa pagitan nila. Kasi kapag isa-isa mo palang i-update, sobrang laking headache nun. At dahil doon, kung mako-connect natin yung Hiver account natin sa Slack, sobrang useful nun at makakatipid kayo ng sobrang daming oras. Pero syempre, depende kung gaano ka-fancy ang gusto nyong setup. Baka kailangan nyo ring i-connect ang Zapier para gumawa ng custom A P I sa pagitan ng dalawang platforms at depende sa plan na pipiliin nyo. Ito ang ilan sa mga bagay na magiging available para sa inyo. For the majority sa inyo na nanonood ng video na to, nasabi kong yung free plan okay na. Bibigyan kayo nito ng one shared email inbox, limited users, twenty-four seven support, pati na rin knowledge base at mga basic na bagay pagdating sa email management. Para masigurado na nako-connect natin lahat ng platforms natin into one at walang makakalusot or makakalimutan. Pero habang lumalaki kayo at umaabot na kayo sa point na gusto niyo nang magdagdag ng custom reporting or mag-add ng integration sa Jira or QuickBooks, doon ko marerecommend na tignan nyo yung Lite, Professional, or Elite plans. Ito yung mga plans na magbibigay sa inyo ng chance na i-customize yung system sa sobrang high level at mag-scale ng sobrang efficient. Kung gusto nyo i-try yung platform nang hindi agad nagbabayad upfront, I suggest na i-check nyo yung link sa baba sa description kasi bibigyan kayo nito ng free trial ng platform for seven days. Once na i-click nyo yung link, kailangan lang natin gawin is i-press yung start for free at i-enter yung name and email. Let's go ahead and start a free trial. Select natin kung magamit tayo ng Gmail or Outlook kasi nagwo-work siya sa both. And let's go ahead and start with it. Mula dito, madadirect na kayo para i-add si Hiver bilang Chrome extension nyo kasi doon siya nabubuhay, sa ibabaw ng email inbox nyo. And boom! Once na ma-download nyo na siya, dapat ganito na yung itsura ng email nyo. Magkakaroon na kayo ng mga yellow options para sa inyo at ready na kayo sa Hiver setup nyo. Highly suggested ko rin na dumaan kayo sa five different steps at panoorin nyo yung video na kasama nito kasi bibigyan kayo nito ng idea kung ano ang i-expect sa platform. And ayan na, as you guys saw, ang pag-centralize ng customer experience sharing nyo ay sobrang laking factor para sa business nyo. Kung gusto nyong itry yung Hiver platform, pwede nyo siyang gawin completely for free gamit ang exclusive link sa baba ng description. Remember, sa channel na to gumagawa kami ng videos tungkol sa starting at growing ng business nyo. So hopefully nakakuha kayo ng value dito, and if you find this video useful, please make sure na mag-like at mag-subscribe for more videos like this. Till next time, peace!